Paano ko nga ba na-achieve ang palda ni Barbie? Una, i-follow mo muna ako, charot. So, para magkaroon ng volume yung kanyang palda, inuna ko muna sa ilalim. Then, paangat na papunta sa kanyang bewang. Ang challenging sa gantong design ay yung paano mo siya pakinisin. So, tinanggal ko muna yung pinaka-top niyang damit para malagyan ko siya ng icing na same ng color ng kanyang dress. Yung white icing, ruffle technique lang yan. Mayroon na akong nagawang video tutorial niyan. Pakisilip na lang po sa aking mga reels. Kaya kung magustuhan mo ang video na to, leave a comment, like, and share na rin po, and follow me. So, syempre, kung nagawa natin sa kabila, ganun din ang gagawin natin sa kabilang side. Then, naglagay lang ako ng red na lining para naman hindi boring yung kanyang kulay. At katerno na rin ng kanyang shoes, diba? Kung paano ko naman inassemble si Barbie at yung kanyang likod na design, meron po itong part one. Panoorin nyo na lang po. Maraming thank you!